Hello mga kaibigan, ito ngayon ang ba Blockbuster. Oh, napakatangkad nyo mga kaibigan, oh. Siguro seven footer yun, oh. Ang tangkad-tangkad mga kaibigan ng lalaking yun, oh. At uh, dito mga kaibigan, ating pong tingnan ang blockbuster na pagkain, ulam ngayong tanghali. Anong oras na ngayon? Titingnan natin ang oras sa ten, ten A M, ten in the morning. Pero yan, oh, ang dami nang bumibili at nagkaka buhol-buhol na, nagkakandara pa na. Ibig sabihin, nasasarapan sila, masarap ang ulam na ito na binibili nila mga kaibigan. Ayan, mayroong isda, tilapia, gulay, ang daming pagkain or Thai food delicacy na tinatawag. Ayan, ito ang mga sari-saring uh, viands or ulam dito ngayon mga kaibigan sa lugar nito ng Chiang Mai, Talatanin.
อ๋อโอเค กุ้ง แม่น้ำ ต้มยำ ครับ รับรองว่ามัน แซ่บแซ่บ จริง
Ayan, oh. Ang lalaki, oh, lalaki ng hipon.
ถ้าไม่อร่อยก็กลับ มาบอกเอาตังค์ผมคืนด้วย
Yan. Yan mga kaibigan ang ating makikita para sa inyong kaalaman.
ไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ย ได้
At para na rin kayo nandito sa mga sandaling ito na nakikita nyo ang mga bumibili mga kaibigan.
เนี่ย ต้มยำแล้วมีอะไรอีกไหมคะ อ๋อสอง ชิ้นทำเป็นอย่างละ ชิ้นแบบนี้เลย ได้ครับ
Alright. Thank you for watching. And have a nice day everyone.
ร้อย เจ็ดสิบ
Alright. Ayan. Ang dami-daming bumibili, ang dami-daming pagkain. Ah, wow! Ano ito?
ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ได้ ถาม
Masarap itong isda na ito. Wow, fried chicken. Ah, hindi naman chicken basta-basta yan eh. Adobo ata yan eh. Or lechon. Lechon manok. At mayroon pa siyang, wow, bihon. Asan ang pansit niya? Paborito ni Mama Lee ang pansit mga kaibigan. Ayan, pero baka ayaw ni Mama Lee ng pansit. Hindi ko alam kung magkano ang pwede dyan sa pansit na yan mga kaibigan. So, ganun pa man, bibili tayo ng pansit. Kaya lang bibili din tayo ng uh, mga gulay-gulay. Gugulayin mga kaibigan. Alright mga kaibigan. One, one order, one order. Uh, yan. Uh, titikman natin yan kung ano ang lasa niyang pansit-pansit na yan. Thank you for watching mga kaibigan and have a nice day everyone.